Hello mga katrips at mga kadibdib! Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo at mag-share at mag-like. Dahil kung hindi, pag hindi kayo nag-subscribe, susupsupin ko kayo! <laughs> Good morning mga kadibdib at mga kawasak-wasak. Eto na, pumasok na rin tayo finally dito sa states ng Utah. Napakalaki talaga ng Texas. Dalawang araw akong bago nakalabas.
Speed limit reduced ahead.
Punta sa New Mexico. Tapos New Mexico, ito pinakamaliit na border na napasukan ko yung Colorado. Tapos ito nga, yung ano kaagad,
In half a mile, turn right onto North Main Street.
itong Utah. Uh, finally, oh, mamayang hapon, doon na tayo makakarating sa Idaho na. Uh, bali Wednesday, makakarating na tayo sa bahay. So yung ibang mga truck, andito na rin, nakaparada. Siguro dito sila nagpalipas ng mga oras. Eh, madadaanan tayo mamayang bundok na maganda doon. Yung may butas. Yan. Okay mga kadibdib. Yan. Balik naman tayo sa pagdadrive ulit. Hello mga kadibdib at mga kawasak-wasak. Talagang iba-ibang states, iba-ibang uh, tanawin na makikita mo. So ngayon nandito ako sa Moab, Utah. Yan. Ito, pag medyo may naina yung truck mo, sigurado titirik ka dito dahil pataas tong dinadaanan namin ngayon. Kaya, pero napakadaming ano dito ngayon, yung turista dito nagpuntahan sa dahil gusto nila makita yung bundok na may butas sa gitna na malaki. Kaya ito ngayon, uh, pabalik na tayo, papunta na tayo sa Canada. Uh, hopefully mamayang hapon nasa ano na, Idaho naman. Yan.
Nakababa na rin mga kadibdib sa mga kabundukan na yon. Kaya dito tayo ngayon sa isang rest area. Ah, jingle muna tayo sandali. So andyan yung truck natin, nakaparada. Kaya dito tong kalsada na to, tong highway na to, ang Utah kung tawagin niya six. Kailangan matibay dibdib mo, malakas ang loob. At siyempre, yung skill sa pagdadrive. Kaya, konti na lang. So, ito yung rest area pagbaba mo dito sa mga kabundukan nito. Kaya, talagang pahirapan, lalo na pag snow na dito, nakaw, mahirap. Tara, balik na tayo. Wasak-wasak mga kadibdib, nakalabas na tayo doon sa mga kabundukan. Nandito na tayo sa freeway ng fifteen. So tinutumbok natin yung fifteen North papunta ng ano, Idaho, Oregon. Tapos itong south naman, ito yung papuntang Las Vegas, papuntang Arizona. So kaya ito medyo uh, okay na yung pakiramdam natin dahil nakaalis na tayo sa mga winding road, taas baba ng mga kabundukan. Dito na tayo sa patag. Okay. So dito muna tayo mga kadibdib, mga kawasak-wasak. Papahinga muna tayo dito sa isang truck stop ng Utah. Ang tawagin ay Willard. Yan. Yung mga kahoyan doon sa taas ng bundok, oh. Iba-ibang kulay. Tsaka yung ito, bundok ng mga bato. Dito nagpapa-refuel yung mga truck, karamihan. Yan.
So dito mga kadibdib at mga kawasak-wasak yung pinakalasa ano na uh, truck stop dito ng Utah. Tapos dadaan ka ng uh, weighing scale. Tapos papasok ka na rin doon sa kabilang states, yung Idaho. Kaya habang nagpapahinga tayo dito, naglalaro tayo ng yung drone natin ngayon, yung saranggola natin. Kukunan natin ng ng view sa taas itong uh, truck stop dito. At saka kukunan din natin yung lake kung bakit na napakaalat nitong lake na to na hindi naman dagat. Dahil po itong lake na to ay walang outlet o walang lagusan palabas yung tubig. Naiipon lang siya dyan, kaya yung salinity niya napakakapal, hindi siya makarelease. Kaya ganun kaalat yung tubig dito sa lake ng tawagin ay Salt Lake ng Utah. Kaya ah, pangalan nito, napakaraming turista dito kahit pwede kang kumuha ng mga asin na nabubuo dito sa lake na to. Yan. Tapos ito na rin yung highway din papunta ng Idaho. Tapos yung pa-, pabalik, yung opposite niya papunta ng Las Vegas. Yan siya.
Alam nyo ba mga kadibdib at mga kawasak-wasak na itong Salt Lake dito sa Utah ay mas maalat pa ito kaysa Pacific Ocean dahil nga yung sabi ko wala siyang outlet at saka yung salinity niya napakalakas or napaka ano, napaka tanga, pangalan nito, marami. Pero marami ring nabubuhay na mga species dito sa lake na to, katulad ng mga brimes, mga shrimp, mga pagkaing dagat, yan, mga pangalan nito, seaweeds, yan, marami siya dyan dito. At saka sa kaalaman pala ng lahat, itong Utah ay karamihan mga tao dito mga ano, Mormons, at na uh, discover ito ni Brigham Young noong kapanahunan ng mga eighteen uh, thousand years yon o eighteen something ganyan na uh, taon. Kaya halos karamihan nga dito, sabi ko, mga Mormons ang ano ang mga tao na naninirahan. Pero napakaganda rin ito. At uh, isa pa, malamig din talaga dahil kaya nga tinawag na Life's Elevated tong Utah dahil mataas to siya. Yan. So, kung mapapasyal kayo, mapapagawi kayo dito, uh, huwag niyong kalimutang dumaan dyan sa may Salt Lake City. Yan, Utah. At saka dyan sa lake na yan. At meron pa palang isa dito sa Salt Lake City ng Utah. Dito po ang uh, home ng N B A team na Utah Jazz. Kaya malaking malaki rin ito na city at maraming trabaho din dito.